So what's up, mga kaportos? Ito nga pala si El Batangit, muli nagbabalik. Kaya kung bago ko sa channel ko, huwag kalimutan mag-like and syempre don't forget to subscribe and hit my notification bells para mas bago at updated ka sa videos ko. So for today's <laughs> guys, yan, medyo hiningil tayo. Pupunta tayo ngayon sa isang nating kaibigan, kay Idol Boy Tubo. Galing tayo dito ng Ternate Church sa Three Kings. And kasama natin si Bunso. Bunso, say hi again. Yan, si Kuya Apple. Then si Mami, you know, Mami, hindi ka na makita. Tatago ka, huwag ka tago sa camera. Charot. Ayan. May ginagawa kasi siya doon sa likod kaya hindi siya ganun makasama agad sa pagbablog. So ayun, pupunta na po tayo ngayon kay Idol Boy Tubo kung saan pasya lang po tayo ngayon. Galing po tayo ng simbahan, nagsimba po tayo from Tanza to Ternate, Cavite. Sa may Three Kings kung alam niyo po yun. Ngayon, papunta na tayo ngayon ng Maragondon. So ayun.
Few moments later.
Ayan, nandito na kami ngayon sa bahay ni Idol Boy Tubo. Ayan.
Ah, nagba-vlog ka ba?
Ah,
oh, shout out, shout out kay ano, El Batanggenyo.
Bali pang 406 na nila itong bahay. Ayan na, may mark naman oh.
Oh, 406.
Pang 406 na bahay ni Idol Boy Tubo.
Sana all.
Ano yan? Highway 406.
Totally nakalampas kami diyan, kami galing kanina. Baba muna tayo para mas maganda ang kwentuhan natin. So ayan, let's go na, mami. Ayun, pasalubong ko pala na granada kay Boy Tubo. Meron akong pasalubong dyan. Pasasabugan ko to si Boy Tubo eh. Tanggalin mo.
Kaya muna. So yan, ito sa bahay ni Boy Tubo.
Tara, pasok muna.
May pasalubong nga pala sa para Granada.
Oh, pucha, napakatindi naman.
<laughs> Sige man.
Aba, salamat. Oh, tara, pasok. Pasok, pasok.
Ganda ng bahay nila, Boy Tubo, mansion. Tara, pasukin natin. Let's go!
Muna kayo. Yan, tawagin si Jay.
Hindi kaya siga doon yung sasakyan ko.
Matawa, matawa. Upo na kayo dyan.
So ayan, dito kami na Idol Boy Tubo. Ang ganda ng kanilang bahay. Luwang. Ayun ang sinasabi, magdadala ng didihan pag aalis. Ah. Talagang ayaw na ayaw mauuhaw ng aking dalaga eh. Iya. Iya, say hi.
Baka hindi pa kayo kumakain.
Kumain na po kami. Busog po.
Kumain na. Kain dito.
Pare, kumain na kami. Balita ko, may lechong araw dyan eh. <laughs>
Nakita ko reels ko, ano. Meron yan, ulam namin. Natin nga.
Hindi, tapos na.
Baka gusto kumain.
Kumain na po.
Kumain na kami, pare.
Oo.
Totally, talagang tamang pasyal lang kami. Dahil nung nakarang araw, nagchat-chat ka sa akin pag ako'y napapadaan. Sabi mo, di pa ako dumaan dito.
Oo.
Eh, malapit na po kami sa Ternate na.
Eh, gaya ng binitawan kong salita, may mga panahon at pagkakataon kung kailan tayo ulit magiging free.
Oo nga. Lapit na.
Dadaan kami dyan ng sagad-sagaran. Kaya ilabas mo na mga red horse natin dyan. Yeah!
<laughs>
Joke lang, joke.
Saan, pero saan ang uwi niya? Sa Tanza?
Sa Tanza, kasi totally talaga, nagsimba kami ng Tanza Church sa Ternate.
Ah, sa Ternate.
Eh sabi ko, ito na mga panahon pagkakataon para mag-cross uli ang atang mga landas.
Oo. Yun, oh. <laughs>
Eh di, <laughs> dumaan tayo mga kinaboy tubo.
Akala ko'y papunta kayo ng Nasugbu ngayon.
Ay, pinasok ko na ang sapatos ko. Ayun,
Okay lang, okay lang. Walang problema. Walang problema.
Sila.
Oo, madumi naman yan.
okay lang naman yung kay Boy Tubo. Marami silang yaya dito, mga tatlo.
<laughs>
Nasa pala, mami?
Nasa ospital. Ang tatay ko nasa ospital, eh.
Nakita ko ang history mo kanina. Ano ba nangyari?
Eh, wala, sumama lang ang pakiramdam. Pero okay naman yun. Okay naman.
Okay na.
Sumama lang ang pakiramdam.
Eh, si misis mo?
Ayun, nandyan. Palabas na rin.
Ah, okay. Alright.
Loob ng bahay.
<laughs>
Palamig.
Nasa ilan taon na ba ang mami mo? Saan ang daddy mo?
Aba, ang tatay ko, 81.
Ba, o ano?
Oh, nanay ko, 77.
Oo nga, maganda. Ano yun?
Malakas pa parehas.
Eh, ang tatay ko, di ba na-stroke?
Ah.
Parang,
Kaya pala may mga wheelchair, no?
oo, may wheelchair, oh. Kaya, ano.
81 years old na ang kanyang tatay.
Hmm.
Apakaswerte niya at kung sa manok eh, may mga tahid na sila.
<laughs>
Malalakas pa't kapiling pa nila kanila mga magulang. Tayo eh, kung sa manok eh mga babago pala nagkakatahid.
Diyan! Hindi ka, may mga kalaro ka.
Ayan na.
May mga kalaro ka.
Anak mo ba yan?
Ayan, oo, oh, nako yan. Pangalawa, yung pangalawa.
Ayan, Paul. Ah.
Hmm.
Iba si Dion Calix yun.
Play kayo.
Ah, si Dion Calix, oh, si Dion Calix.
Ah, Calix kasi ang ano.
<laughs> Hoy, Dion, kilala ka?
Hello, Dion.
Bless ka muna, ito, tita. Oh.
Hello, Pogi.
<laughs> Hoy, Pogi! Dion, uy! Halika dito, dali!
Busy.
Ano yan? 7 taon na yan.
So ayan mga kaprodos, may papakita ko sa inyo. May mananawagan ho tayo. <laughs> Hindi, pupunta kami sa isang araw. Pupunta kami na Nasugbu, kasama ko si Idol diyan. Pupuntahan namin tong si Flor de Lisa Ruiz Villanueva.
Taga Bukana.
Ayan.
Oo.
Napulot mo ba to?
Napulot namin ito dito sa Maragondon. Diyan sa bypass.
Ayun. Ang naka-address dito, complete address niya ay Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas, Region 4. Kung sino ka man,
Original na ano yan, na original CR.
sumuko ka na. Ayan. Ito yan, original sir. Importante ito.
Original CR. Taga Bukana.
Ang make niya ay Kawasaki. Ayan.
May sidecar ba? May sidecar? Tricycle, no?
Ang teka. Tricycle, motorcycle,
Mahalaga yan.
hindi ko alam kung tricycle to eh.
Ay, motorcycle. Ay, motorcycle lang.
Nasaan ba?
Tricycle, tricycle, tricycle lang daw.
Ayan, tricycle nga. Ayan.
Tricycle nga nakalagay. Tricycle.
Ayan. Tricycle siguro to, pang private or pang business or yan. Ganyan lang naman yun eh.
Baka napadayo dyan sa Maragondon, nalaglag. Kaya ako nakapulot, mabuti ano.
Wala na.
Nasa mabuting mga kamay.
Oo. Basta ibabalik namin to sa Bukana.
Ayan.
Pagpunta namin doon, hahanapin namin tong taong to. Kung sino siya.
Sige. Shout out nga pala sa Word Bukana yan. Baka magpangi-pangita tayo sa Word Family. Yun.
Puta. Oh. Bakit mababaw ang ano?
Nahulog yung bata doon.
<laughs> Nahulog.
Hindi yun.
Nahulog.
Mataas-taas ang katakot.
<laughs> Lagi yan eh.
Yan talaga.
Ayan.
<laughs> Ganun talaga bata.
Ito oh, si Apple lagi. Kala ko kasi yan sa...
Pero hindi siya naiyak. Kung ikaw kaya yung kay Apple,
Oo, hindi umiyak.
Tago ko na muna.
sa luwang ng bahay na, baka magsikip sa iyak mo. Oh. Oh, tapang ng bata, oh.
8 taon na pala yun. 8 taon na. Matanda pala.
Ah, wala na.
So ayan, shoutout po sa mga taga Bukana dyan. Magkita-kits tayo sa isang araw, mamamasyal kami dyan. At magchat-chat na lang siguro kami ni Idol kung kailan at anong oras kami pupunta dyan. Shoutout sa iyo, Flor de Lisa, para hindi na kami mahirapan. Pag napanood mo ito, mag-comment ka lamang dyan sa baba kung ikaw yung nawawalan. Sabihin mo lang yung specific noong ORCR mo.
Dito sa Maragondon nakita.
Nandito yan sa may Maragondon.
Nandito sa Maragondon.
Sa madaling salita, pagka alam mo yung specific na yun, walang intro-intro sa iyo na yun. Puntahan mo na lang dito para hindi na kami pumunta dyan. Pero pag hindi ka pa namin na-trace kung sino ka, kami naman na pupunta dyan.
Kami nang pupunta.
Di ba barangay ka namin? No? Kalokohan mo.
<laughs>
Kaya sinasabi sa iya, nagtatapon ka ng mga ORCR eh. Charot lang.
Sino
Mekos-mekos lang yan. Mekos-mekos.
ba kapitan niya doon sa ano, sa Bukana?
Ay, di ko kilala ang kapitan na.
Hindi mo kilala.
Makikilala natin yan pag halimbawa, maghahanap muna tayo eh.
Oo, maghahanap po.
Ang ending niyan, pag hindi natin nakita, sa barangay na lang natin turn over.
Sa barangay talaga. Dahil kilala lahat ng mga nakatira doon eh.
So ayan na, ito ay isang maliit na challenge kay Boy Tubo. Ako lang naman, assistant lang naman ako niyan eh. Magkakabuntutan kami niyan.
Hindi, ako nga assistant eh. <laughs>
Ngayon, hahanapin namin dalawa si Flor de Lisa. Pag hindi namin nakita, ang pinaka-final ending ng story na ito ay doon sa barangay. Yan.
Yun, tama yun. Sa barangay ang uwi.
Ha? Hindi na siguro kailangan ng pulis kasi wala namang karnap na et cetera ang naganap.
Napulot lang naman eh.
Nagmamagandang loob lang naman to si Idol lahat ng para mapabalik.
Yeah. <laughs>
Say hi!
Hi!
Yeah. Ano, bebe, let's go na. Go home na tayo.
Antok ka na ba? Antok na?
Antok na, oh. Naglo-lowered na ang mata mo.
Ay, picture muna, picture!
Ay, picture na tayo, picture.
Picture muna, picture, picture.
Tayo para tayo Pagod na dito.
Picture muna tayo, picture.
A few moments later.
So, mga kaportas, kami po ay pauwi na. At ito, shout out kay, pangalan ni ma'am?
Wala akong sinabi.
Ah, si Jane, oo.
Si Ma'am Jane.
Oo.
Ma'am.
Ayan. At kami po ay pipihit na uli ng Tanza.
Maraming salamat at nakapasyal kayo dito sa Maragondon.
Ayan. See you on next vlog ulit kung ano magiging content natin. Abang-abang na lang kayo. Basta kung matapatan ng camera, yun na yun. Wala nang intro-intro, yun na yun.
Lagi kasi akong pumapasyal sa Batangas eh. Ikaw, buti nakapasyal ka naman dito sa amin sa Maragondon.
Ilang beses kasi niya akong...
Oo. Oo.
Pag ako kasi tumatawid dito papunta Magallanes, Batangas, galing Tanza, eh, lagi siya nagchat-chat pag may mga my day, my day tayo
Hindi po. Kanyang Jane ho, lagi pong
Oo, yan.
na cheche, buraching, mekos, mekos. <laughs> Alright.
Eh, Tanza naman, ilang hakbang lang yan sa papunta Maragondon eh.
Isang dangkal yun na.
<laughs> Isang dangkal lang, isang dangkal lang.
Oo.
Oo.
11 years.
So, yun hanggang dito na lang at maraming maraming salamat and don't forget to subscribe, hit, and bye-bye!